Sabi ng mga eksperto, para magkaroon ng financial freedom, yun bang walang problema sa datong? Dapat ang source mo ng money, hindi lang iisa. Kaya need mo ng Raket, programang magtuturo ng mga sideline online na kayang gawin kahit nasaan ka man, kahit na sino. Kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro, live sa D W I Z, live din sa Free T V, Aliw twenty-three, at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube, at D W I Z News website. Diskartehan ng mga araw na walang datong. Watch, listen, and follow na sa D W I Z Raket.
Narito ang mga raket na pwede mong pagkakitaan. Kumita sa paggawa ng logo. Kumita sa captcha. Kumita sa pakikipag-text. Kumita sa panonood ng YouTube video. Kumita sa paggawa ng yelo. Kumita sa artwork. Kumita sa spelling quiz. Kumita sa pagiging inbox manager.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket. Kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro.
Kailangan mo ba ng trabaho? O di kaya side hustle? Huwag mag-alala dahil narito ang show kung saan tutuklasin natin ang ever-evolving world ng online jobs na posibleng makapagbigay sa inyo ng financial freedom. Ito ang Raket! At ako po si A J Castro, and for thirty minutes, sasamahan ko kayong explore ang mundo ng trending remote jobs na siguradong mapagkakakitaan nyo. Sagot ko kayo mula sa step-by-step guide, tips, and secrets to success sa iba't ibang uri ng trabaho. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara, simulan na natin ang paghahanap sa inyong next raket! Mahilig ka ba gumawa ng logo dahil gusto mong tumatak sa tao yung brand name? Well, maaari kitang tulungan dyan sa pamamagitan ng pagbibigay sa inyo ng mga logo creator application. Narito ang online logo maker. Mga website sa paggawa ng logo. Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng mapagkakitaan? Kung mahilig ka mag-logo, subukan ang pagiging logo maker. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Pag-usapan natin ang mga websites na makakatulong sa iyo sa paggawa ng logo. Nariyan ang Canva. Tinutulungan natin ang mga non-professional designers na gumawa ng mga simple at mukhang professional na logo para sa mga kliyente.
Meron ding logo maker dot com. Ito ay isang libreng website at graphic design tool. Ginagamit ito upang lumikha ng mga logo, mga invitation, mga banner, mga disenyo ng t-shirt, mga icon ng social profile at iba pa. Ginagamit din sa paggawa ng logo ang Adobe Illustrator. Ang kagandahan dito ay you can scale to any size, from business cards to billboards without losing quality. At panghuli, meron ding A I tool na tinatawag na Midjourney. Itong website na ito ang makakatulong sa iyo upang mapadali ang iyong ginagawa. Kaya naman say goodbye na sa mga expensive designer at do-it-yourself fights. I-refresh ang iyong brand sa Midjourney. Kahit anong logo pa ang iyong gawin, make sure na lamang na original work mo ito upang maiwasan ang copyright. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga diba, hindi napupulot ang pera. O ayan na, subukan na ang website na iyan dahil bukod sa napadali ka na sa paggawa ng logo, nailabas mo pa ang creativity mo and nagkaroon ka pa ng clients and of course, ang iniintay nyong kaching-kaching na passive income.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket! Kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro.
Ikaw ba yung tipo ng taong mahilig mag-open ng mga website? And for sure, may na-encounter ka ng CAPTCHA. Ito yung tipong sasagutin mo yung mga tanong. Well, ang trabahong ito ay fit sa'yo, ang pagiging CAPTCHA expert. Kaya't halina at alamin ang online job na ito. Quick payout by simply type and click to earn money. Dropz dot X Y Z. Isa ka rin ba sa mga nag-iisip na mga pwedeng papagkakitaan? Kung mahilig kang gumamit ng website, subukan ang pagiging CAPTCHA expert. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Pag-usapan natin ang website na dropz dot X Y Z. Sa website na ito, makakapag-earn ka ng unlimited Ripple or X R P na pwede nyong ilagay sa coins dot p h wallet. Sa pag-a-apply sa app na ito, una, go to my dot dropz dot x y z. Ikalawa, i-click ang sign up at fill upan ang mga hinihinging impormasyon at antayin ang successfully registered. Ikatlo, i-click ang Change Wallet. Ikaapat, i-paste ang X P R address na matatagpuan sa coin dot p h account. Pagkatapos, click on Next. Ikalima, ilagay ang destination tag na matatagpuan sa pinakailalim ng X R P address sa X R P wallet. Ika-anim, click on Next at lalabas ang Success Wallet setting. Ang isang CAPTCHA equivalent with two drop Z, meaning kailangan mo lang makapag-solve ng fifteen CAPTCHA para makapag-payout ka. Makikita nyo din sa ilalim kung ilang CAPTCHA na ang nasolve nyo at iyong referral link. Kaya't kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga diba, hindi napupulot ang pera.
Ayan na, sasagot ka lang sa mga captcha and for sure, ma-enhance na ang eye test skills mo at nagkapera ka pa.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro.
Isa ka ba sa mga mahilig mag-type sa keyboard? O kaya mahilig ka bang makipag-communicate? Yung tipong chat dito, chat doon, text dito, text doon. Nako, baka pwede kang maging kaibigan sa Rent a Cyber Friend. Alamin ang online job na ito.
Gusto mo bang kumita ng pera pero wala kang idea kung paano sisimulan? O kaya naman madalas kang mag-chat o makipag-socialize sa tao pero walang reply? Well, raketero raketera, let me handle this! Narito ang mga raket o trabaho na pwede mong pagkakitaan anytime, anywhere, basta may internet connection ka. Pag-usapan natin ang website na Rent a Cyber Friend. Ito ay isang website na similar sa Penpals kung saan pwede kang kumonek at makipagkaibigan sa ibang tao base sa iyong interes. Kung saan ang interes mo ay music, food, arts, friendship, movies, at marami pang iba. Ang mga services ay nakabase sa gigs, gaya ng pagtulong sa iba na makapag-practice ng language, matulungan ang mga turista sa direksyon, o kahit yung pakikipag-usap sa mga taong bored o malungkot. In terms of qualification, kinakailangan na under ka sa age na eighteen years old above. Maganda ang quality ng internet o data, kinakailangan din ng web camera o malinaw na phone camera para makakonect sa ibang tao. Ang kagandahan pa rito ay hindi ka na kinakailangan hanapan pa ng degree. Sa pag-a-apply naman, una, pumunta sa w w w dot rent a cyber dot com. Ikalawa, fill upan ng kinakailangang impormasyon, siguraduhin tama ito upang makapag-register. Ikatlo, antayin ang confirmation email mula sa website. I-click lamang ito upang ma-verify ang iyong account. Ikaapat, pagkatapos ma-verify, pumunta sa account at mag-set up ng account. Kinakailangan ng iyong picture, payment plan, at personal description. Ikalima, pag natapos mo na ito, pwede ka nang makareceive ng calls at mag-set ng iyong price rate. Sa website na ito, pwede kang kumita ng ten to fifty cents dollars, that's around twenty-seven point eight one pesos per minute, at posible pang umabot sa sixty dollars o katumbas ng three thousand three hundred thirty-seven pesos per hour. Dahil dyan, mawi-withdraw mo ito kapag umabot na sa seventy-five dollars na katumbas ng four thousand one hundred seventy-one pesos. Makukuha mo ang iyong payment through PayPal or bank transfer. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Let's rock and roll, be friendly, and earn money!
Bukod sa napabilis mo na ang typing skills mo, na-improve na din ang communication skills mo. Plus, dumami pa ang kaibigan mo.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro.
Pasok mga Gen Z, Millennials at mga Millennials at heart. Dahil sa panahon ngayon, high-tech na, which means pati ang trabaho nasa bahay na. Nadadaan na online or through phone nang walang ka-hassle-hassle. Gaya na lang ng panonood ng YouTube video. Kaya alamin ang online job na ito. Kumita sa panonood ng YouTube video. Isa rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng papagkakitaan? Kung mahilig ka manood ng videos, subukan ang pagiging video watcher. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Pag-usapan natin ang website na Cashflix App. Ito ay isang libreng lifestyle application para sa mga mobile device mula sa developer na Cashflix. Ito ay isang cash reward app na ginagawa para sa Indian market. Nagbibigay daan ito sa mga user na kumita sa pamamagitan ng pagkumpleto ng video ng mga gawain na regular ng pag-update. Ang mga premyo na ibibigay ay mag-iiba depende sa mga mapagpipiliang magagamit para sa araw na iyon. Ang payout ay through GCash. Merong five pesos, ten pesos, twenty pesos, fifty pesos, one hundred pesos, two hundred pesos, three hundred pesos, five hundred pesos. So ngayon, proceed tayo sa registration. Sa pag-a-apply, una, mag-sign up. Fill upan ang mga hinihinging personal details. Ikalawa, pagka-login, may four hundred points ka na kaagad which is equivalent to two pesos. At makikita mo ang get paid by watching YouTube videos. Ikatlo, i-click ang three lines sa taas. Makikita mo ang watch video, referral code, redeem at group. Ikaapat, piliin ang watch video. Mamili ng nais panoorin at manood. Ang kagandahan dito, kada login mo, you can automatically earn four hundred points. In every sixty seconds, you can earn three points. In terms of referral naman, you can send your referral code with your friends. In redeeming naman, twenty-four hours during business day, meaning hindi kasama ang Saturday at Sunday sa pagpipayout. Piliin ang GCash and automatic na yung papasok sa iyong account. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga di ba, hindi napupulot ang pera. O ayan na, nakadagdag ka na sa mga views ng YouTube videos, nagkaroon ka pa ng learning plus nagka-earn ka pa ng pera.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro.
Mahilig ka ba gumawa ng artwork? Yung tipong kaya mo mag-sketch, mag-paint, gumawa ng other unique items like voodoo dolls at iba pa? Hmm, pagkakitaan natin ang artwork mo dito sa Raket. Kaya alamin ang online job na ito.
Ang sining at kultura ay isang mahalagang aspeto sa isang individual sa kadahilanang ito ay nagiging instrumento sa pagpapahayag ng saloobin, damdamin at mga opinyon sa buhay. Pero alam nyo bang maaari kang kumita sa pamamagitan ng artwork? Kaya raketero, raketera, let me handle this. Narito ang mga raket na pwede mong pagkakitaan anytime, anywhere, basta may sipag at tiyaga ka. Pag-usapan natin ang pagiging artist. Ang pagiging artist ay nade-define sa iba't ibang aspeto, depende sa creative side ng isang individual, gaya ng portrait artist, pintor, theater artist, spoken poetry, at iba pa. Kung ikaw ay mahilig mag-drawing, swak ka bilang isang portrait artist. Sa isang drawing, maaari kang kumita ng five hundred pesos. Paanong gagawin mo? Simple lang. Gumawa ng isang social media pages, i-post ang mga sample portraits at maghintay ng kliyente. Take note na nakadepende sa materials na gagamitin ang ilalagay mong presyo sa artwork mo. Ang isa pang trabaho ay ang pagiging isang pintor. Dito, maaari kang kumita ng pera sa halagang five thousand to fifteen thousand pesos. Depende sa artwork na ipipinta. Kaya't ano pang hinihintay mo? Be an artist that inspires and earn money from your passion.
O ayan na, na-showcase mo na ang artwork mo, may possibility pang makapagtayo ka na sarili mong museum at nagka-money-money ka pa.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro.
Nainitan ka na ba? Yung tipong gusto mo na lang uminom ng malamig na tubig? Nako, what if iyang ginagawa mong yelo ay gawin mong kaching-kaching? Kumita tayo gamit ang yelo. Panoorin ang video na ito.
Alam naman natin na hindi masarap ang anumang beverages kapag walang yelo, di ba? Kumbaga, naging essential na ito. Kaya raketero, raketera, let me handle this. Narito mga raket na pwede mong pagkakitaan anytime, anywhere, basta may sipag at tiyaga ka. Pag-usapan natin ang mga patok na business gamit ang yelo. Una, nariyan ang pagiging ice cube supplier. Maraming mga businesses ang naghahanap ng yelo lalo na sa mga fast foods at convenience store. Ang halimbawang kita dito ay kung maibebenta mo ang forty-five kilograms which is equivalent to one hundred fifty pesos sa halagang sampung piso per bag, maaari kang kumita ng four hundred fifty pesos. Kung saan ang puhunan mo lamang ay one hundred fifty pesos at ang tubo mo ay nasa three hundred pesos. O di ba? Hindi ka nalugi. Ikalawa, posibleng maglagay ng karatula sa pintuan ng bahay na nakalagay ay Ice for sale.
Halimbawa, ibebenta mo ang isang yelo sa halagang limang piso. Kung ikaw ay makakabenta ng sampung piraso, ang kikitain mo ay fifty pesos. Ikatlo, pwede kang magbenta ng halo-halo, sa malamig, mais con yelo, ice candy, at iba pa. Dito naman, kung makakapagbenta ka ng halo-halo worth twenty-five pesos each at may potential kang customers na let's say twenty, ang kikitain mo ay five hundred pesos. In this way, masasatisfy mo ang cravings nila. Kumita ka pa. Kaya naman ano pang ginagawa mo dyan? Gumawa ka na ng yelo at pagkakitaan ito.
Ayan, nasatisfy na ang init na nararamdaman mo, nagkapera ka pa.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro.
Pambato ka ba sa quiz bee ng bata ka? Yung tipong sa sobrang hilig mo mag-aral ng panibagong word of the day, kaya dictionary at Google ang iyong kasama? Hmm, alamin ang raket na ito.
Spelling words, maaring pagkakitaan. Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Kung mahilig ka magbasa sa dictionary o kaya magbasa ng mga libro, subukan ang pagiging spelling critic. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Uso na naman ang typing job, kaya't ire-recommend ko sa iyo ang Freelance Sage. Ang kailangan mo lamang dito ay laptop at computer. Mag-yes or no sa mga words na ilalabas kung tama nga ba ang spelling nito. I-type ang mga words at maging isang spelling critic. Ang kikitain mo ay approximately five hundred pesos per day. Di ba kumita ka na? Natuto ka pa ng vocabulary. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga, di ba, hindi napupulot ang pera.
Ayan, natuto ka na ng mga bagong words, na-enhance mo pa ang knowledge and for sure, nagkapera ka pa. Kaya naman, <laughs> hmm, kaching-kaching.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro.
Mahilig ka ba mag-explore sa mga social media accounts mo? Yung tipong every secret shortcuts, eh, nalalaman mo? At the same time, marunong ka ba mag-handle sa mga messages? Hmm, pwede ka maging inbox manager. Alamin ang raket na ito.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Kung mahilig ka mag-type at magbasa ng messages, subukan ang pagiging inbox manager. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket!
Kapag kilala ang business o client mo, tiyak madami ang messages na matatanggap. Kaya't sa bawat emails o messages, kinakailangan basahin ng inbox manager ang mga ito. Kinakailangan mag-schedule ng mga dates like appointments, meetings, at iba pa. But take note na dapat ma-maintain ang privacy ng iyong client regarding sa mga messages at mga lugar na pupuntahan nila. In short, say no ka muna sa pagiging marites. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga, di ba, hindi napupulot ang pera.
O ayan na, nasagot mo na ang inquiries nila, nasubukan mo pa ang pasensya mo. Plus, nagkapera ka pa.
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket! Kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro.
At yan ang iba't ibang online jobs na pwedeng-pwede mong subukan anytime, anywhere. Alam nyo, sa panahon ngayon, hindi na natin kailangan magpakulong sa traditional jobs dahil marami ka ng pwedeng pagpilian. Kaya samahan niyo ulit ako sa susunod na linggo para i-explore muli ang limitless opportunities na makikita lang sa digital world. Again, ako po ulit si A J Castro and I'll be your guide sa paghahanap ng inyong next raket.
Sabi ng mga eksperto, para magkaroon ng financial freedom, yun bang walang problema sa datong? Dapat ang source mo ng money, hindi lang iisa. Kaya need mo ng Raket, programang magtuturo ng mga sideline online na kayang gawin kahit nasaan ka man, kahit na sino. Kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro, live sa D W I Z, live din sa Free T V, Aliw twenty-three, at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube, at D W I Z News website. Diskartehan ng mga araw na walang datong. Watch, listen, and follow na sa D W I Z Raket!